Ah, hello po sa ating lahat. Ah, good morning. Muli, nandito tayo para magbigay ng komento sa dito sa blank item na sinasabi ng mga kampo ng Duterte, ah, blank items dito sa bicameral report. Okay. Ngayon, ah, para sa ate, para sa akin, hindi hindi big deal 'yan, ano. Ah, hindi enough ah, basehan yan para hindi ma ma-execute yung ah, G A A for ah, twenty twenty-five. Pagkatapos, ah, ako ay naniniwala na ang may kasalanan dyan yung ating Senate at saka House of ah, Representative. Ah, walang kasalanan niya, walang kasalanan dyan yung ah, executive ah, branch of the government, yung presidente. Why? Kasi it appears na yung inaprubahan ng presidente ay wala namang blank items. Okay? So, kung may pagkakamali doon sa kwan sa ah, kongreso natin. Ah, ito yung facts na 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 kwan natin, ano, na-gather natin. Unang-una, yung blank items ay nandoon sa bicameral ah, reports. Ano, bicameral ah, committee reports. Okay. Okay. Ah, sino bang gumawa niyan? Ang gumawa niyan ay yung ah, Senate at saka House of Representatives kasi nga bicameral. So ang tinutukoy diyan yung legislative body natin. So if may mga items, then that is their fault. Ang importante, yung ibinigay sa Malacanang na ah, yung ano ah, enrolled bill ukol dyan ay sinasabi naman na wala namang blanco. Pagkatapos yung enrolled bill na yan, yan yung ginawang inapprove na G A A.
Okay. So, in other words, kung may katiwalian, yung kung may mistake, it's the fault of the Congress. So, dap- dapat sila ang guluhin. Okay? Ngayon, as far as the president is concerned, eh, sinabi naman niya na wala namang blanco doon. In fact, uh, I think uh, ipinospon yung signing of that document dahil nga sabi niya, gusto kong ma-show, ano, maisigurado na talagang uh, in correct form yung document na yan. Kaya it took them, uh, kung hindi ako nagkakamali, ten days para makorek yung kwan na yan, ano? Okay. Ngayon, it was uh, ang kampo ng mga Duterte, sinabi na may pagkwan doon. In fact, uh, nung una, sinabi nila na sa G A A hindi dapat magamit dahil may mga kwan. Later on, it was found out na hindi naman sa G A A yung sinasabing may blanco, nandoon yon sa uh, committee reports. Okay, so from G A A na kini-question, doon na lang sa committee report. So maliwanag na talaga na they are looking for something para ma-down ang present uh, administration. In fact, ako ay naniniwala na talagang ang ugat ng lahat ng mga yan ay uh, politics. Dahil ito nga, ang dalawang kampo, Marcos camp at saka Duterte camp ay nag-aaway. So, ang Duterte camp ay ginagawa ang lahat ng mga pwedeng gawin para ma-down ang present uh, administration. May sinasabi, bangag, uh, weak, uh, ano, polvoron, et cetera, et cetera. So, hindi rin umepekto, ano, pagkatapos this time itong ano, uh, blank items. Okay. Kaya, yon. At tayo namang mga Pilipino, huwag kayong sasakay na dyan sa mga uh, ganya-ganyang mga pan, ano, strategy, uh, political strategy. Okay. Ako ay naniniwala na kung sino yung nakaupo, let us support him. Let us support the present uh, administration. Eh, sabi ko nga, in my case, hindi ko ibinoto yung dalawa na yan, ano, yung Marcos at saka yung si Inday Sara. Hindi natin nga ibinoto yan. Ngunit, uh, yun nga, sila ang nanalo, so we, we support them. Ngayon, in, in the case of uh, Vice, the Vice President, why hindi natin sinusuportan? Dahil ang dami yung mga anomalya na, na nakita, uh, lalong-lalo na with regard sa uh, confidential at saka intelligence funds at saka sa Department of uh, Education mismo, ano, dahil galing nga tayo sa Department of Education, retired uh, DepEd employee tayo. So alam natin yung mga ibang programs dyan, may mayroon daw mga scholarship, mga seminar, et cetera, et cetera. So talagang maliwanag uh, na kahit noon pa, uh, sometimes ang mga ganitong mga bagay-bagay ay ginagawang paraan para makalikom ng pera kung sino yung mga nandyan. Uh, re- real talks lang, ano? Kaya with that, with the ano, anomaly, talagang hindi na natin, ah, gusto natin na ma-impeach itong Vice President. Pagkatapos, talagang maliwanag na inaaway ang presidente. Eh, gusto niya na makaupo dahil nga ayon sa ating constitution, siya, siya yung constitutional successor in case uh, the president ay mawala sa pwesto for some reason. But uh, kung naman doon, halimbawa, incapacity nga, nagkasakit, namatay yung presidente, the, the vice president will take uh, over. Pero hindi yung paraan na talagang gusto mong ma mawala o magurgor yung president para ikaw ang uupo. Maliwanag na maliwanag yan, ano? Ang pinaka-purpose naman yan ay para yung mga anomaly na nagawa nila during uh, Duterte administration ay mabubura na lang, ano, madidelete na lang. Maliwanag na maliwanag naman yun, ano. Okay. Kaya tayong mga Pilipino, sa para sa akin, let us support the present government. Kung, kung sino man yung maninira, huwag natin silang suportahan. I- imagine, ano, ginugulo tayo ng China, gustong agawin yung ating teritoryo. Gusto gusto nilang makialam sa ating uh, uh, internal uh, policies. May mga espiya dito. Bakit uh, yan, may mga mga espiyang mga Chinese spy dito sa Pilipinas na nahuhuli uh, recently. So maliwanag na talagang may hindi magandang design ang China sa Pilipinas. Yet uh, marami sa atin ang sumusuporta sa kanila. Ang nangunguna niya, mga Duterte family. Uh, sa Senado, nandyan si Bong Go, nandyan si uh, Padilla, Tolentino, uh, Bato, uh, ano, uh, si Imee. So ma- marami. Bakit natin sila suportahan? Eh, ang kanilang gusto ay kuwan, manaig ang China sa Pilipinas. So hindi naman dapat uh, sana ganyan. Kaya tayong mga kapwa Pilipino, let us wake up. Suporta natin yung mga ano, suporta natin ang present administration. Suporta natin yung policy ng government na para sa Pilipinas. Pagkatapos comes election, wag na natin iboto itong mga maka-China. It's uh, dapat uh, ganyan, ano? Okay, so ganyan lang. So muli, thank you. At pagkatapos ito pala, no, wag na nating gawing big deal yung blank uh, items, items na yan. So let the Supreme Court decide kung sakaling may mga complaint with regards that. Ang bahala na ang Supreme Court. Okay? So, ganyan lang. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.